Okay na. Sige, cut na. Kalaking squid. Oh, squid ba yan? Ang sabaw, ang sabaw yan. Oh. Sabi ko sa'yo, hindi yan tatablan eh. Na. Paano yung tablan? Laki ng ngipin, oh. Ngipin pa lang. Ang laki na. Agoy. Agoy. No. Teka, teka, teka. Stop ka muna. Nabali na talaga. Sabi ko sa'yo, ganyanin nga yan. Hindi ka talaga maniniwala sa akin dahil wala akong pera. Mamaya akyatin ka ng kapitbahay. Oh, tapos ano pa? Dito ang hawak siguro. Ano yung kahoy na yun? Pati kahoy nagupit.
Teka, tanggalin natin yung kahoy.
Tinatanggal, ginisama sa sabaw. Di basta-basta, kaya ating butasan dito.
Ito, tanggalin natin.
Baka matanggal na. Mabali na siya. Diyan sa kabila.
Kamay mo.
Baliin mo. Yun. Yun. Yun.
Ito.
Okay.
Siso, siso girl ka na pala.
Anong nangyayari dito? Parang tabingi ba siya? Siso girl yan.
Matigas kasi.
Eh. Tigas ka pa sa akin, ha?
Ito, tayo hindi rin ito makain.
Siyempre, pang kasama sa view yan. Delikado, may iba na ang forma. Sige lang, kasama na yan sa isang hiwa.
Yan na, ikat na.
Ah. Ay. Kala mo ha?
Ito.
Then. Yan, ganyan kalaki. Ah. Yun. Ayun.
Thank you, Mirna.
Huh.
Siso girl.
Si girl na yan. Di ihi ha. <laughs>
<laughs>
Siso. Ah. Yan pa. Ay, ito pa. Isa pa. Tama na yan.
Tama na yan.
Murang malaki yan ay.
Kamay mo.
Aw. Ha! Nabali lang pala. <laughs> Ay, kani. Yeah.
Ibaliktad.
Yeah.
Ibaliktad natin.
Dad. Siso girl. Na, mahirapan sa baliktad. Kaya ako hawak dito. Ay. Yun.
Ito.
Sobra ito ay.
Ako, tapos ito ngayon. Paano ba tanggalin yung likod niya? Hindi naman nakakain siguro yan.
Ito. Hindi nakakain. Isiso muna natin yan. Matatanggal na rin yan pag ano.
Dito ato.
Oo.
Eh, ganyan, ganyan para. Patik nga pa.
Baka isabaw pa ni mamaya.
Ay, grabe.
Kakunti lang ito.
Sana all butas.
<laughs> Ay sabihin mo guys,
Butas-butas na lahat.
ano kasi hindi nyo kami bili.
Butas-butas na lahat. Ay, ko. Ay, nakain na pala yung shell. Ano?
Teka.
Agoy. Yun. Grabing parusa yan.
Isiso mo.
Kaya mo bang kakakain ito? Laman na yung ano eh. Ay, laman na yun. Laman nga. Maghapon kakataka mo, hindi mo na kayang magpagain.
Wala.
Oh. Next, dito. Makuha na yung ano, sumakay. Sarap pa yan sa sabaw nila.